So walay pagduha-duha, masking kinsa ganahan kaayo aning sud-ana. Hello hello mga ka-cooking! Magluto ta karon og sinarsahang bulad. So first, ato usang iprito ang atoang mga bulad. Og syempre, duha lang ka bulad ang atoang lutoon kay basin uroy og makumusta kidney ta ani. Iprito lang nato both sides atoang bulad until mag-brown na, tsaka nato hangoon. Kay syempre, mas lami man gyud nang naa pa ang crispy sa bulad pagpaak nato, masing naa na siya'y sarsa. So karon naluto na nato ang bulad. Set aside lang nato, then magisa na ta sa atong mga lamas. Iuna nato ang atoang garlic. Then isunod nato ang atoang sibuyas once nag medyo brown na atoang garlic. Then pagka medyo nag-caramelize na atong sibuyas, isunod na nato ang mga kamatis. Bali tulo ka kamatis ang akoang gigamit ani. Then gisa-gisa lang nato until malata ang atoang kamatis. Pwede pud nato i-press-press ang kamatis para mogawas iyahang juice. Ug naa lang mo diri mga moms and pops, masimutan jud ninyo ang kahumot sa atoang ginisang lamas. Then magbutang ta og sili. Kani siya optional lang siya, inig di mo ganahan og halang, okay ra pod nga dili mo magbutang. Dayon, inig na press-press na nato ato ang sili para mogawas iyang kahalang. Igisa-gisa lang nato kadali. Then mag-add ta og atoang tubig. Mga one-fourth cup lang na tubig ang akong gisagol kay para dili kaayo masabaw ang atoang sarsa. Kay enough raman ni siya sa two to three persons ang atoang giluto. I-mix all together lang nato ang atoang mga lamas sa water, then tsaka ta mag-add og black pepper. Depende na sa inyo kung unsa kadaghan, pero ako ang nabutang around one teaspoon ni na black pepper and a little bit of all-purpose seasoning. Bahala na mo kung unsay brand inyong gamiton para pangdagdag lang lasa sa atoang sarsa. Then, i-mix-mix lang nato para ma-blend ang atoang mga seasoning na gibutang. Wala na ko nag-add og asin kay ang atoang bulad, asin naman siya, alang mag-add pa ta. So, makumusta kidney gyud ani. So, karon itap na nato ang atoang bulad dito sa atoang sarsa and mao na ni mga moms and pops ang pinakahumot o pinakalami na sud-an sa tanan. Wala gyud mo dili ani. Unya parisan pa gyud nato og bahaw nga kanon. Ay, wala na, sulbad na, sulbad ng diet. <laughs> Di gyud ta ka diet ani, inig-inani ato ang sud-an. So kato ra mga moms and pops, thank you kaayo. Bye! Enjoy and happy cooking. Ug dara na inyong starring nga ka-cooking, nagkaon nagpakita na sa tagway. Bahala na mo judge kung unsa inyong maingon. <laughs> Hangtod sa sunod. Bye!